P T V, Telebisyon ng Bayan.
Sa iba pang balita, hinihikayat naman ni Presidential Advisor on Peace Process Secretary Jesus Dureza ang sambayanang Pilipino na suportahan ang hakbangin ng ating pamahalaan tungo sa pagkamit ng matagal nang pinananabikang kapayapaan sa gitna ng gobyerno at ng Communist Party of the Philippines. Ito ay sa kabila ng pagkansela ng unilateral ceasefire na idineklara ng dalawang panig para sa matiwasay na pagsasagawa ng mga nagdaang usapang pangkapayapaan. Malinaw sa kalihim na hindi magiging madali ang prosesong ito, gayong sensitibo ang naturang usapin at nangangailangan ng malalimang talakayan. Hiling lamang niya sana ay buksan ang isipan at makiisa ang bawat Pilipino sa inisyatibo ng dalawang panig, tulad na lamang ng susunod na pagpupulong na nakatakdang isagawa sa the Netherlands ngayong buwan ng Pebrero at ang muling pagkikita ng mga peace negotiators sa Norway sa buwan naman ng Abril. Sa ngayon, yan na muna ang ating pinakahuling balita sa mga oras na ito. Maaari niyo po kaming sundan sa aming official Facebook account w w w dot p t v news dot p h at ang aming Twitter account at P T V P H. Para sa P T V News Break, Joy Gumatay.